So today is a very nice day again, kaya kita nyo, yung mga snow dito sa grass namin natutunaw. Very, ano, konti lang yung snow. Ayan. Kasi walang snow dyan. Dati punong-puno yan ng snow, pero the past few days it's been really good weather sa plus 11, plus 10. Nakapag-barbecue pa nga kami kila Donnie at Shaira dahil sobrang ganda ng panahon. So dito rin, oh, walang snow. Diba? Ang ano lang talaga dito, ang isa lang talaga na masasabi ko na problema dito sa Alberta is yung mga residential area. Yan, makita nyo to, yung road namin, yung street namin, punong-puno ng ice. Parang ice skating rink. Ayan. So, ice talaga siya. So, ganyan siya, hindi siya nililinis. Residential area, diba? Yan lang ang problema talaga dito. So, pero walang masyadong snow. Ayan, konti na lang, natutunaw na siya. Ayan lang. Share ko lang sa inyo na hindi naman laging sobrang lamig dito sa Alberta. May mga times din na, I think Chinook yata ito eh. May Chinook ngayon, kaya warm yung weather ngayon. Good morning guys! So kadarating ko lang, hinatid ko yung mga bata sa school and sobrang ano, ang ganda nung weather sa labas. Hindi siya ganun kalamig, kaya hindi mo kailangan mag-layering masyado. Next few days, sobrang ganda ng panahon. Hindi siya katulad last week na sobrang lamig. So papakita ko sa inyo, in-screenshot ko siya kasi ayan o. Ito siya. Pero kita nyo yun, on Monday is plus 10. And then Tuesday, Wednesday is 9, 9, and this Sunday is 9, 2, plus 9, di ba? Yan ang weather namin ngayon dito sa Alberta. And then, ito naman yung sa Toronto. Oh, so ngayon, ano sila, plus 3. Yan. Pero mas malamig sila the next few days. So meron silang minus 1 sa Monday. Ganyan kasi dito. Kabaligtaran ng weather ang Toronto at saka ng Alberta. Kasi kapag sobrang lamig dito, that means sa Toronto, ano sila, ang plus sila. Tapos dito, pag naman dito is mainit, sa Toronto medyo mas malamig sa kanila. So, it's a very good day. I'm looking forward to this kind of weather. So, yeah. So, masarap lumabas. Tsaka ang ganda kanina, paglabas ko, hindi talaga ako nalamig. Parang ang sarap maglakad sa labas. Parang fresh air lang siya. Parang maano sa katawan, masarap yung lamig sa katawan. Yun. Parang spring yung pakiramdam. Ganun. So, ang agenda natin for today is, ayan. Ayan, kung makikita nyo, ayan pa yung mga Christmas decoration namin. <laughs> Ayan pa yung Christmas tree namin. And it's already almost end of January. And ayan pa rin siya.
So, ngayon ang gagawin ko is, for today is liligpitin ko na lahat ng mga Christmas decoration na yan. Para hindi naman siya umabot ng Valentine's Day, di ba? <laughs> Kailangan na natin iligpit na. Itong balloon na to, tingnan nyo to guys. No New Year pa yan, andyan pa rin. So, hindi ko siya puputukin. Titignan natin kung aabot siya hanggang New Year. <laughs> Hanggang 2025 New Year. So, tingnan natin. Bababa ko na lang siguro yan sa basement. So ito yun, yung mga decoration din. Papalitan ko na siya ng regular na decoration namin dito sa bahay. So, that will be my agenda for today. Yung mga ornaments namin, kukonti lang talaga siya. Kasi syempre, unang Christmas tree namin siya, kaya wala kami masyado. Kaya kita niyo parang marami mga space pa dyan. Medyo mahal din yung mga ornaments eh. So kaya actually, for next year, bumili na kami ng mga ornaments. Iba naman yung theme namin. So kaya bumili na ako kasi after Christmas nagsisale siya, di ba? So kaya masarap mamili ng mga Christmas decorations right after Christmas kasi mura siya. So meron na ako nabiling konti. Itong hindi namin nagamit yung Christmas crackers namin. Next year na lang siya. Ayan, tapos ko na siyang ilagay sa box ng Christmas tree. Kaya lang, look. Ito ang problema talaga <laughs> dito sa Christmas tree na to. Ito ang pinaka-ayoko. Grabe ang kalat niya. Ano yun? Grabe, puting-puti yung aking pants. I don't know kung paano ito matatanggal. Grabe. Ayan, oh. Kaya nagmask na ako kasi napasok sa ilong ko. Magpalit na ako ng damit. Kasi po, namumuti talaga yung damit ko kanina. Ang dumi-dumi kaya, ayan, ito na.
So next naman, tatanggalin na natin mga Christmas decorations dito. Ayan, itong mga to. Tanggalin na natin. What did you buy?
Wendy's and Barburrito.
Oh, Wendy's?
I had a bad experience.
What? With?
Took four times for them to put the needle in.
Really? Hindi nila makita yung veins mo.
One here, kept pulling in and out, in and out, couldn't find it. And one here. And then they switched because every nurse is only allowed two times to try.
Really?
They can't do it, they have to switch.
Yeah. So, galing sila sa doktor kasi chine-check yung heart niya. So, but your hair looks different, babes.
So then the other guy went here, couldn't find it.
And then?
Then he finally got it here.
Oh, there? Oh, sa kamay, hindi sa ano.
1, 2, 3, 4.
Oh, yeah?
Felt so weak I couldn't <laughs> squeeze anymore.
Did you cut your hair, babes?
Huh?
Did you cut your hair?
Yeah.
When?
Today.
That's why. Saan?
At Sunridge.
Talaga naman, I knew it. See? I can notice something different.
You should, it's part on the other side.
Yeah. Huh. Siya hindi niya napapansin.
Wala napapansin yan si Richard. Ha? Hindi mo na niya napansin. Sige. Tingnan natin kung hanggang kailan niya hindi mapapansin. Kung kailan niya mapapansin.
What?
<laughs>
What did you do?
Sino niya napansin? <laughs> See, I noticed that you cut your hair, but you didn't notice anything here.
Christmas tree's gone?
<laughs> Ngayon wala, hello. It took you like almost 2 minutes. Babes, you're not being observant, babes.
I just noticed that. What else changed?
Ay.
Oh, wow.
Ah! <laughs> See?
<laughs>
Hindi niya napansin. Lahat pinalit na ako na yan. See, wala nang Christmas tree. <laughs> So, ayan na. Back to normal na ang mga... See, tala si Richard, hindi talaga niya napapansin yan.
Is the same?
Hindi siya observant. Ako napansin ko kagad yung buhok mo. <laughs> See? Ang laki-laki ng Christmas tree dito. Hindi niya napansin na wala na Christmas tree.
What else do?
Ay, nakaw. Ay, nakaw. Ayan, tingnan natin. Diyan din sa entryway, ano? Nilinis ko na yan. So, ayan pala yung ano ni Rich.
That's the first time they tried, they couldn't get it properly.
Ay, pulang pala.
They kept pulling it in and out. And that's the
Second, third. Second, third.
second and third, and finally this one.
Third. Eee, ang hina.
<laughs> You're scared of needles?
<laughs>
You would have fainted, man.
Antayin namin yung result ng ano niya. Sana maging okay yung result, ano, babes.
Hurt.
Ayan. Stress test. Ano ginawa sa'yo? Stress test? Stress test ba? Nilagyan ka? Asan na?
Oh.
Oh, nilagyan siya ng ano.
They didn't take it out.
Ha?
They didn't take it out.
No, they have to, you have 24 hours, right? Oh, no?
No.
Meron siya nilagay-lagay sa dibdib niya para ma-check yung heart. So, ayan na, tinanggal ko na yung mga Christmas decorations sa on top of our dining. So, ayan na siya. Very simple lang naman kasi yung setup namin dyan. Tapos ito, dito yung Christmas tree dati. Nilagay ko na yung olive tree namin dyan. Fake olive tree. <laughs> Tapos ito na yung mga, ayan. Nakabalik na siya yung mga dating decorations. Ayan siya. Tapos, dito naman, yan, wala na rin sa hagdan. Dito naman yung sa entryway. Yan, simple lang siya, di ba? Yan ang aming simple decorations. Yan, natapos na natin yung agenda natin for today. At balik sa normal ng ating bahay. Wait, nakalimutan ko tanggalin yung wreath na nasa pinto. Yan na lang yung huling-huli, nakalimutan ko pa. Ayun lang. Thank you guys for watching. Bye!